Madayaw, maayong adlaw kaninyong tanan. Magandang araw sa inyong lahat. Sa mga nakaraang araw, marami ang humihingi ng reaksyon, komento, o damdamin. Damdamin ko sa issue ng impeachment na naihain laban sa akin. Sa kabila ng aking mga naging pahayag ukol sa planong impeachment sa mga nakaraan na buwan, ang tanging masasabi ko na lamang sa puntong ito ay God save the Philippines. Bukod dito, nais ko na lang ipaabot ang aking taus-pusong pasasalamat sa mga kababayan na patuloy na nagdarasal, sumusuporta, nagtitiwala, at patuloy na nagmamahal sa akin. Manalig kayo dahil sa taong bayan ang tagumpay. Shukran. Three questions, no follow-up. Okay. Oh.
How are you?
Ay, ayoko na. I'm okay.
Endorsing senators, lalo na po sa PDP slates, especially that may possibility na mag-overlap yung trial sa next Congress?
Hindi pa namin napapag-usapan kung ano yung gagawin ko for the upcoming campaign and election. Pero nasabi ko na noon na patuloy yung trabaho namin and isa sa mga trabaho namin ay gusto namin tumulong sa Commission on Elections in voter education, particularly yung wag mo ibenta yung boto mo, wag gumamit ng dahas during campaign and election day, yung mga ganon.
Ma'am, payo yung mga maapektuhan ba na programs ng OVP?
Yes, nag-announce na kami, no, na wala kaming food and sorry, wala kaming burial and medical assistance dahil tinanggal yung line na yon sa budget eh. So hindi ka na pwede maglagay ng budget doon.
How about the other
Confident are you that you won't be convicted in the impeachment court?
Ah, wala pa tayo, masyadong pang malayo yan, ma'am. Wala pa tayo, hindi pa natin inaano yan.
Final question, please.
Ina-assess ngayon.
Final question.
Number one.
Are you concerned na yung possible consequence that you can be disqualified from public office kung magkaroon na ng conviction?
Yes, sir. Oo. Alam ko po yung penalties ng impeachment and the moment na Nag-resign ako sa Department of Education. Before ako nag-resign sa Department of Education, pinag-isipan ko na lahat yan. I did not make an assassination threat to the president. Sila lang nagsasabi niyan. Sila lang nagsasabi may assassination.
From the Fuji TV.
Sila nagsasabi may assassin, may gunman.
Next, Fuji TV.
Not say that.
Sola.
Sabi, ito lang daw basahin ko.
Ma'am, have you talked to your father?
Yan, ang daming nagbabantay sa gilid. <laughs>
Ma'am, kinausap niyo na ba yung father niyo after your impeachment?
Ah, wala pa. But nagpadala ako ng message through sa kanyang assistant and sinabi ko na, ano ba sinabi ko? <laughs> Hindi ko maalala. I think I said, everything will be all right. Yun ata ang sinabi ko. Ang preparation, challenges sa preparations, but so far wala naman. Wala naman kaming ano, na ano lang kami, na-overwhelm kami kasi ang daming mga lawyers na nag-signify na ano, tutulong sila sa defense. So, ngayon ay pinag-uusapan on how to go about it na makuha lahat ng kanilang commitment of support at makatulong din sila sa pag-iisip kung ano yung gagawin sa defense.
Harlene Delgado.